Trending at usap-usapan ngayon sa social media, partikular na sa TikTok ang video kung saan sinelebrate ni James Reid ang kanyang nagdaang kaarawan. Likas na nga naman talaga sa Pinoy ang maging marites, at agad na paniwalaan ang kung anumang mapanood nilang spliced videos. Kung minsan pa nga ay kahit napatawan mo sila ng kung anong ebidensya ay paniniwalaan pa rin nila ang mas gusto nila o makikisabay sa kung ano ang uso kahit na hindi naman tama. Ito nga ang nangyayari ngayon kay kapamilya aktor James Reid na kamakailan lamang ay bumalik ng bansa at nagselebrate ng kanyang kaarawan kasama ang ilang malalapit na mga kaibigan. At ang isang partikular na video pa nga mula rito ay trending na at hinaluan na ng ibang kwento. Kumakalat nga ngayon na di umano'y kasama ni James Reid ang kanyang boyfriend sa naturang selebrasyon. Sa naturang video ay mapapanood ang na nagkakasiyahan silang lahat at matapos nito ay makikitang nakipagbeso-beso si James Reid sa lalaking katabi niya. Mapapanood din na naghihiyawan ang mga kaibigan niya matapos na makipagbeso-beso siya sa lalaking katabi lamang niya. Agad nga itong umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizen, ang iba pa nga'y inaming kinilig sila sa kanilang nasaksihan. Inilabas nga agad ng mga malilisyosong netizens ang video na ito sa TikTok at nilagyan pa ng caption na, Confirmed James Reid Boyfriend. Imbes na mag-imbestiga kung totoo nga ba ang issue ay agad namang naniwala ang marami at sinabing nabigla silang may boyfriend na pala si James Reid. Tila sinakyan naman ni James ang naturang pang-i-issue ng ilan at napakomento pa sa naturang TikTok video na maging siya ay napatanong din, is true, tanong ni James. Ayon naman sa ilang malalapit na tagahanga ay malapit na kaibigan lamang ni James Reid ang lalaki, at hindi na dapat pang palakihin pa ang mga kuro-kuro. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!